Abangan po ninyo kung ano mangyayari sa amin sa buong araw na ito. Iikutan namin ang 6 na barangay, 11 infrastructure projects ang aming i-ribbon cut. Hectic, pagod, pero masaya. Makakasama natin ang mga iba't ibang mga opisyales, kabarangay natin sa 6 na barangay dito sa lungsod ng Tarlac. At ang ating yeah, pala. Wow. Sinners namin. Okay, Father, 200 meters daw po ito. Alitane po. Okay, na po kaya ni Bungan.
250 meters, mga
Pota po, lawit na yung dila natin pagdating doon.
Isang portion lang po yan.
Oo.
Apat na portion yan eh.
Apat na portion pala. <laughs> Andito na kami sa second barangay namin. We are here in Barangay Tibag. Ayan po ang ating <laughs> i-ribbon cutting. And there's another one pa dito sa Barangay Tibag. So, sana walang aalis. Abangan nyo hanggang yung susunod na kabanata.
Maraming maraming salamat po sa ating mayora para sa mga bata na binigay niyang building. Daycare Center ng Lawang.
I love you, Cristy Angeles. Mahal na mahal kita.
Thank you po. <laughs> Thank you, ah. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you. Mother. Ala, oh, nakikya. Ala. Wow naman! Thank you, ha. Lalaban ba kayo? Lalaban ng nanay o mga anak? <laughs> Kaya, Kerry, you do your best, ha. Gagawin nyo lahat ng makakaya nyo. Ay, uy, thank you naman. Oo, sige. Dalhin mo sa akin, pa-opera natin. May puti yung mata. Sugat. Sige, pa-check natin. Paayos natin yung mata mo, ha? Papagamot ka natin. Ayan. <laughs> <laughs>
So Mayor, ano po masasabi niyo dahil may bago ng tahanan ang mga bata at ang mga magulang na ibinigay po ngayon?
Okay. Ako? <laughs> Akala ko kami lang. Okay. God is good. I'm thankful. God has blessed all our kabataan, mga anak natin, lalong-lalo na dito sa nursery and daycare centers na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. To Him be the honor and the glory. Promise ninyo, mag-aaral kayong mabuti, mga anak, ha? Promise? Opo. So, thank you po, Lord. At thank you sa mga nanay. Very active ang mga nanay, sa mga teachers natin. Thank you sa mga lola, mga tita, mga ate, mga ano pa ba, ninang. <laughs> Okay, na nandito. Maraming maraming salamat sa support ninyo for all our nursery kids. Thank you, ah. Thank you.
Thank you, Mayor! Thank you, Mayor! Thank you, Mayor!
Oy, thank you, ah. Ay, thank you. Thank you. Ay, kap. Menuling na kami kaka-house to house. <laughs> Oy, opo. Kumusta ko po?
Sadyang mangaul kekang matua.
Wow! Pila na kayong banwa, ma?
Mabie ya pa rugu.
Ah, mabie. Oh, thank you, ah. Thank you.
Ay, kasarap ni Madam.
Thank you po, thank you. Hanggang ganyan lang. Okay. Thank you po, ah. Thank you.
Palakpakan na po natin!
Kumusta na kayo? Natanggap niyo na yung mga gamit niyo pang school?
Opo.
Ah, nag-aaral ba kayong mabuti?
Opo.
Ah, okay. Very good, ha? Kailangan makatapos ng pag-aaral para pagdating ng araw, mayroon tayong magandang trabaho, di ba? Baka mag-isa sa inyo maging mayor o kaya kapitan. <laughs> So, hindi pumapasok. Baka mag... <laughs> Oo nga eh. Thank you. Yay! At dito po nagtatapos ang araw natin. Anim na barangay, 11 infrastructure project. Goodbye till we see you again.